Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang Mexico ay sikat dahil sa mayaman nitong kultura, mga ancient ruins, nagagandahang mga beach at masarap nilang pagkain. Katulad ng Pilipinas, ang bansang yan ay isa sa mga lugar na dinadayo ng mga turista dahil sa napakaraming dahilan. Ang ilan sa mga ito ay sa mababang cost of living, mainit na klima at iba't ibang mga adventures na maaari mong maranasan. Ngunit katulad ng pamumuhay sa ibang lugar, ang bansa ay may tinatago ring mga hindi kaaya-ayang bagay. Pero kahit hindi perpekto ang Mexico, para sa mag-asawang sina Mario at Dolores, kontento sila sa kanilang buhay. Kung ikukumpara mo ang kanilang pamumuhay sa ibang mga Mexicans, sina Mario ay matatawag mong nakakaangat. Ngunit kung sila ay pinagpala sa pinansyal na aspeto, ay nahirapan naman silang magkaroon ng sariling anak. Kaya nang magbukas ang oportunidad na maaari silang mag-ampon, ang mag-asawa ay kaagad nagkasundo. Isang babaeng sanggol na ipinanganak noong September 3, 2003 ang kanilang inampon. At ay pinangalanan nitong Debanhi. Simula nang dumating sa kanilang buhay ang bata, ang buhay nina Mario at Dolores ay nagbago. Ang pagkakaroon ng sarili nilang anak ay nagustuhan ng dalawa. Ibinuhos nilang mag-asawa ang lahat ng atensyon kay Debanhi. At pagkalipas ng mahigit isang dekada, ito ay lumaking masayahin, palakaibigan at napakatalino. Nang siya ay makagraduate ng high school, si Debanhi ay walang pinagkaiba sa ibang mga babaeng teenagers. Siya ay natutong mag-apply ng makeup at magdamit ng maayos. Kung ang ibang mga tao ay pupurihin na lumalaking maganda si Debanhi, ay hindi lamang pisikal na katangian ang kanyang maipagmamalaki. Sa talino at ganda ng kanyang mga grado, si Debanhi ay nagdesisyon na maging abogado. Ang 18 taong gulang ay pumasok sa law school at hindi niya naging problema ang pagkakaroon ng maraming mga kaibigan. Mula Lunes hanggang Biyernes ay naging abala si Debanhi sa pag-aaral. Ayon sa kanyang mga magulang, kung hindi nila kasama ang dalaga sa weekend, ay madalas itong lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan. At noong Biyernes, April 8, 2022, katulad ng nakagawian nito, pagkatapos ng kanyang klase, si Debanhi ay nagpaalam na siya ay lalabas kasama ang bago niyang kaibigan na si Sarahi. Hindi nila ito pinagbawalan, ngunit lingid sa kaalaman nina Mario, ay yun na pala ang huling beses nilang makikita ito.
Kinabukasan nang mapansin na hindi dumating sa kanilang bahay ang kanilang anak, sina Mario ay kaagad kinontak ang mga otoridad noong umaga ng April 9. Ang mga imbestigador ay kaagad kinontak si Sarahi dahil ito ang huling taong alam nilang nakasama ni Debanhi. Doon nila nalaman na ang dalawa pala ay 4 na buwan pa lamang na magkakilala at halos 4 o 5 beses pa lamang ang mga itong lumalabas o magkasamang pumupunta sa mga parties. Sa police interview kay Sarahi ay sinabi niya na pagdating nila sa kanilang meeting place noong gabi ng April 8, isinama niya ang isa pa niyang kaibigan. At sa kauna-unahang pagkakataon ay doon pa lamang nakilala ni Debanhi si Yvonne. At upang mas mabilis silang makarating sa venue ng party bandang alas 11 ng gabi, sina Debanhi ay nag-book ng sasakyan gamit ang ride-sharing app na Didi. Ang driver ay tinigil ang sasakyan sa Simone Boulevard kung saan ang tatlo ay bumili ng isang bote ng vodka. Nang mabili na nila ang alak, sina Debanhi ay nag-book muli ng taxi gamit ang parehong ride-sharing app. Ang bagong driver na kinilalang si Juan David ay inatid sila sa venue at base sa timestamp ng CCTV footage, sila ay nakarating doon ng 1:20 ng madaling araw. Ngunit bago sila lumabas ng sasakyan, si Yvonne ay kinuha ang WhatsApp details ng driver. Sinabi ni Yvonne sa mga otoridad na kinuha niya ang detalye ni Juan dahil minsan ay mahirap makakuha ng driver. 10 minuto pagkalipas nila makarating sa venue, ang tatlo ay makikitang kasama na ang grupo ng mga kalalakihan na ito. Sa likuran ay makikita mo si Debanhi. Lahat sila ay nagtungo sa entrance ng building at maaaring ilang beses mo nang nakita ang video na ito sa internet. Ngunit karamihan ng mga tao ay hindi alam na sina Debanhi ay nagkukunwari lamang na merong kakilala sa loob. Pero ang totoo talaga ay wala silang kakilala ni isang tao sa building. Sa galing nila sa pagkukunwari ay napapasok din sila bandang 1:30. Ngunit pagkalipas lamang ng 10 minuto, si Debanhi ay nahagip sa CCTV na naglalakad na mag-isa sa sidewalk. Para sa iba, ito ay tila may kausap na ibang tao na hindi nahagip ng kamera. Ang iba naman ay nagsabi na maaaring sinisigawan niya ang mga lalaking ito na paulit-ulit na tumitingin sa direksyon kung saan siya naglalakad. Ayon kay Yvonne, si Debanhi ay maraming nainom na alak sa party. May ilang beses siyang sinigawan nito kapag naiiwan itong mag-isa. At sinabi rin niya na ito ay gumawa ng eksena dahil pumasok at nagkulong si Debanhi sa banyo para sa mga lalaki. Noong 3:45 na madaling araw, makikita mo naman si Debanhi na hinahabol ng isang lalaki.
Sila ay naghabulan at pagkalipas ng ilang sandali, dalawang tao ang lumapit sa kanila hanggang dumating pa ang ibang mga tao kabilang sina Yvonne at Sarahi. At upang hindi na ito makagawa pa ng eksena na makakatawag ng atensyon ng ibang mga tao, si Yvonne ay nagdesisyon na kontakin na si Juan upang maihatid pa pauwi ang lasing na dalaga. Sa anggulo na ito ay makikita na dumating si Juan ng 3:54 ng madaling araw at si Debanhi ay kaagad pumasok sa loob ng taxi. Pero bago ito umalis, si Yvonne ay lumapit sa driver's side para sabihin ang dapat itong gawin para ligtas maihatid ang dalaga. Ngunit ilang metro pa lamang na nakakalayo ang sasakyan, sa footage na ito ay mapapansin na tumigil ang taxi at si Debanhi ay tila merong hindi nagustuhan sa nangyayari. Bagamat tila may hindi pagkakaintindihan ay nagawa pa rin magmaneho ni Juan. Pero kinailangan na naman niyang itigil ang sasakyan dahil si Debanhi ay nagpupumilit na lumabas ng taxi. At upang magkaroon ng linaw kung ano ba talaga ang nangyari sa loob ng taxi, ang mga otoridad ay kaagad hinanap si Juan. Nang ito ay in-interview sa presinto ay sinabi ng taxi driver na nang maitigil niya ang sasakyan sa National Highway ay hindi niya napigilang lumabas ang dalaga. Kaya para mapatunayan na totoo ang kanyang mga sinasabi ay ipinakita ni Juan ang palitan niya ng chat kay Yvonne. Nang 4:25 na madaling araw, kinuhanan niya ng litrato si Debanhi na mag-iisang nasa gitna ng kalsada. Ang litratong yan ay kalaunang naging viral. Pero bukod dyan, si Juan ay nagpadala din ng ilang voice messages kay Yvonne para ipaalam na hindi niya basta-basta pwedeng kaladkarin papasok ng taxi si Debanhi dahil maaari siyang makulong kung ito ay magsampa ng kaso. Sinabi niya rin sa mga otoridad na binigyan niya ng 3 minuto ang law student para ito ay pumasok pabalik ng kotse. Pero hindi talaga ito natitinag. Kaya kahit hindi niya gusto ay iniwan niyang mag-isa ang lasing na si Debanhi. Sa chat logs ng driver ay nakita nila na kahit siya ay nakalayo na sa lugar, ipinagpatuloy pa rin ni Juan ang pakikipagpalitan niya ng mensahe kay Yvonne na umabot ng 45 minuto. Ang kanyang eksplanasyon ay dahil sa di umano'y nakokonsensya siya sa kanyang pag-iwan kay Debanhi. Pagkalipas ng 10 oras ay nakatanggap muli si Yvonne ng chat dahil gusto nitong malaman kung ano ang nangyari kay Debanhi. Ngunit ito ay inabot pa ng 3 oras bago makatanggap ng reply. At sa chat ay nakalagay na ang dalaga ay hindi nila makita at ito ay opisyal nang nawawala. Ang mga otoridad ay kaagad nakuha ang kopya ng CCTV sa National Highway. Doon ay nakita nila na pagkatapos ng ilang minuto simula nang makalabas ang dalaga sa taxi, si Debanhi ay naglakad sa direksyon na patungo sa lugar na Escobedo. Mapapansin mo rin na dahil ito ay naglalakad sa gitna ng kalsada, ang ibang sasakyan ay kinailangan pang iwasan si Debanhi para hindi mabangga.
Nalampasan niya ang building ng transportation company na Alcosa. Pero ilang sandali paglipas niyan ay makikita si Debanhi na tumatakbo patungo sa motel building. Sa kamera sa loob ng motel ay mapapansin na si Debanhi ay pilit na gumagawa ng paraan para makapasok sa loob. Kung hindi mo na siya makita, yan ay dahil si Debanhi ay nagtago sa mga halaman na umabot ng 20 minuto. Ngunit nang hindi siya makapasok ay makikita muli na nahagip si Debanhi sa kamera na papalayo sa motel. Sa kasamaang palad, yan na ang huling beses na ito ay nahagip ng anumang CCTV at ito ay tila naglaho na lamang na parang bula. Napakaraming teorya ang nagsulputan lalo na na maging viral ang nangyari kay Debanhi. Pero para kay Mario ay malinaw pa sa sikat ng araw na ang salarin sa pagkawala ng kanyang unika iha ay ang taxi driver mismo na si Juan. Para sa kanya, ang footage na ito ang magpapatunay na tinangka ng driver na gawa ng masama si Debanhi, kaya ang dalaga ay mas ginusto lamang na lumabas sa taxi. Sa dami ng pambabatikos na natatanggap niya, si Juan ay minabuti ng humarap sa publiko. Doon ay sinabi niyang wala siyang kinalaman sa pagkawala nito at ipinaliwanag niya na hindi niya ginahasa o hinawakan ang dalaga. Sa halip, ayon kay Juan, ang dalaga ay nagwawala. Kaya para hindi sila mabangga o madisgrasya, mas minabuti niyang itigil ang sasakyan. At doon na di umano nagsimula ang paghampas at pananampal ni Debanhi sa kanya. Sinabi nito na hindi niya alam kung ito ay high sa droga o alak, pero ang malinaw ay hindi natuwid ang pagsasalita nito. Nalaman din ng publiko na ni isa pala sa mga kasamahan ni Debanhi ay walang nakakaalam sa address nito. Kaya para maiuwi na ang lasing na lasing na law student, sinabi ni Juan na paulit-ulit niyang tinanong kay Debanhi ang address nito o kaya naman ang phone number ng kanyang mga magulang. Ngunit dahil sa kalasingan ay hindi nito di umano maibigay ang mga impormasyon na iyon. Ibinahagi niya rin ang palitan nila ng chat ni Yvonne kung saan sinabi niya na hindi niya alam kung saan ihahatid si Debanhi. At dahil sa yun pa lamang ang kauna-unahang beses na nagkakilala sina Yvonne, ay hindi rin nito alam ang tirahan ng dalaga. Pero hiniling ni Yvonne na wag na wag ibabalik sa party si Debanhi. Nabanggit din ito na kaya pala hinahabol ng lalaki si Debanhi at ito ay pinalibutan ng kanilang grupo ay dahil sa sobrang kalasingan nito. Itinanggi ni Yvonne na sila ay gumamit ng droga at di umano'y puro vodka lamang ang laman ng kanilang sistema. Sa loob ng 12 araw ay walang nakakaalam kung nasaan si Debanhi. Hindi na mabilang na search and rescue ang ginawa ng iba't ibang grupo makita lamang ito. Hanggang makatanggap ng tawag ang mga imbestigador noong April 21, 2022. Ang mga otoridad ay dumating sa lugar na ito at ayon sa taong tumawag, merong mabahong amoy na nanggagaling sa restaurant ng motel na ito.
Base sa ulat, ang loob at labas ng establishmento na yan ay ilang beses nang pinasok ng mga taong naghahanap kay Debanhi. Ngunit nang meron ng mabahong amoy na nanggagaling sa restaurant, ang mga tao doon ay napagtanto na meron pa pala silang parte ng restaurant na hindi nila nasisilip, ang underground water tank. Base sa report, ang lugar na yan ay hindi basta-bastang ma-access ng kahit sino. Ang tangke ay may taas na mahigit 2 metro. Bukod dyan ay napapalibutan rin ito ng barbed wire. Kung babalikan natin ang footage na ito kung saan nahagip si Debanhi, ay malayo lamang siya dito ng 30 talampakan. At ang lokasyon din ng tangke ay makikita sa direksyon kung saan siya huling nahagip ng kamera na naglakad. Sa tulong ng mga nagtatrabaho sa lugar, ang isa sa mga tangke ay kaagad binuksan at doon ay nakumpirma nila ang kanilang kinatatakutan. Bagamat napakabaho ng amoy na nanggagaling dito, ang mga imbestigador ay kaagad nagkaroon ng clue na nandoon ang nawawalang dalaga dahil ang puting sapatos na suot ni Debanhi noong huli itong nakitang buhay ay nakita nilang nakalubog. Kaagad nilang tinanggal ang tubig at sa lalim na 14 feet ay tumambad sa kanila ang wala ng buhay na katawan ng isang babae na nakasubsob. Dahil ang bangkay ay matagal nang nasa tubig, ito ay hindi na makilala. Pero malakas ang paniniwala ng mga otoridad na ang labi ay kay Debanhi dahil sa suot nitong damit. Habang kumakalap ng mga ebidensya ang mga imbestigador, ang ibang detectives ay mabilis naman na in-interview ang mga taong nagtatrabaho sa motel at restaurant kahit ang mga trabahador sa katabing truck company na nadaanan ng dalaga. Ang issue ay lalong pinagkaguluhan ng media nang ang Attorney General ng Mexico ay humarap sa mga reporters. Sa kanyang pagtatangka na patahimikin na ang hindi mabilang-bilang na mga teorya tungkol sa pagkamatay ni Debanhi, sinabi nito na ang nangyari sa law student ay isang aksidente lamang, base sa isinagawang autopsy report ng kanilang medical examiner. Sa kanyang salaysay ay sinabi ng Attorney General dahil sa kalasingan, hindi nakita ni Debanhi ang tangke. Ito ay nawala ng balanse, nabagok ang ulo at pagkatapos, ang katawan nito ay nahulog sa tangke na naging rason ng kanyang pagkalunod. Ngunit ang konklusyon na yan ay hindi tinanggap ng pamilyang Escobar dahil kung matatandaan mo, ang motel at restaurant management ay sinabi na laging nakasara ang kanilang water tank at hindi rin ito basta-bastang ma-access ng sinuman. At para mapatunayan na kanilang hinala na pinatay ang kanilang anak, ang mag-asawa ay nagdesisyon na ipasuri ang bangkay ni Debanhi sa Independent Medical Examiner. Ang resulta ay lalong nagpagalit sa kanila dahil lumalabas na hindi aksidente ang nangyari. Ayon sa eksperto, ang kaliwa at kanang bahagi ng bugo ng biktima ay basag na nagpapatunay na ito ay pinalo ng mabigat na bagay.
Ang kanang tainga, mata, ilong at bibig nito ay nakitaan din ng mga pasa. Sa kanyang ekspertong opinyon, ang talagang ikinamatay nito ay dahil sa craniofacial contusions o sa madaling salita, ito ay nagkaroon ng matinding mga pasa na resulta ng matinding pagpalo. Sa pagtatapos ng report ng medical examiner ay sinabi niya na hindi siya sumasang-ayon sa sinasabi ng Attorney General na aksidente ang nangyari. Sa halip, nanindigan nito na ang mga trauma na nakita sa bangkay ay hindi kayang makuha ni Debanhi sa simpleng pagkahulog lamang. Bagkus, ito ay nasawi sa bayolenteng paraan na sanhi ng paulit-ulit na pagpalo sa kanya ng isang tao. Idinagdag niya rin na walang tubig sa baga ng dalaga na kung mahilig ka sa forensics ay nangangahulugan na hindi ito nalunod. Kung hindi siya nalunod ay ibig sabihin lamang na siya ay patay na bago pa man mapunta ang kanyang katawan sa tangke. Dahil sa mga detalyeng yan, ang publiko ay nagalit at lalo pa silang nagduda na hindi talaga aksidente ang nangyari dahil ang ilang mga gamit ni Debanhi tulad ng kanyang purse, hand sanitizer, phone case at lighter ay nakita sa kabilang water tank. Sa gitnang butas naman ay nakita din ng mga imbestigador ang puting bra at puting face mask nito. Kung aksidente ang nangyari, bakit ang bangkay nito ay nasa isang tangke habang ang kanyang mga gamit ay nasa magkaibang tangke? Ang mga impormasyon na yan ay sinadyang itago sa mga tao ng Attorney General. Kaya upang makuha muli ang tiwala ng publiko, dalawa pang autopsy ang ginawa sa bangkay. Ngunit ang kalidad ng investigasyon na nangyari ay tila maihahalintulad sa Pilipinas. Mas lalong gumugulo ang detalye sa pagtagal na walang nahuhuling sospek. Nang lumabas ang pangatlong autopsy na ginawa ng ibang medical examiner, nakalagay doon na si Debanhi ay di umanong namatay sa pananakal. Habang ang pang-apat namang eksperto ay sinabi na ang dalaga ay ginahasa muna bago pinatay. Habang hinahanap ng mga otoridad ang salarin sa nangyari, ang mga tao ay hindi namang kumpiyansa sa kalidad ng investigasyon dahil para sa kanila, maaaring hindi na talaga nila malaman kung ano ang nangyari dito sa kadahilanan na matindi ang korupsyon sa linya ng mga kapulisan sa Mexico. Kaya ang ilan sa kanila ay nagkanya-kanya na lamang sa pag-iisip ng teorya sa posibleng nangyari sa dalaga. Sa unang teorya ay sinabi nila na maaaring ang salarin sa nangyari ay ang lalaking ito. May ilang nagsabi na maaaring nilagyan niya ng droga ang inumin ni Debanhi na naging dahilan kung bakit ito ay nagwawala at hindi mapakali. Nang tumawag ng taxi si Yvonne at malaman ng lalaki na iniwan ng driver sa National Highway si Debanhi, ito ay nagtungo sa lokasyon na iyon.
Hinanap niya ang dalaga at nang makita nito na nasa motel si Debanhi, ay doon na niya di umano ginahasa at kalaunang pinatay ang dalaga. Sa pangalawang teorya ay pinagbintangan nila ang mismong taxi driver na si Juan. Ngunit karamihan sa mga tao kahit ang mga otoridad ay hindi naniniwala na ang lalaki o kahit si Juan ang salarin sa pagpatay sa law student dahil ni isa sa mga ito ay hindi nahagip ng CCTV at sila ay meron ding mga lehitimong alibay. Kaya ang huling teorya na lamang ay maaaring ang sospek ay nasa loob mismo ng hotel. Habang pinaglalamayan si Debanhi, sunod-sunod ang isinagawang rally ng iba't ibang mga grupo para manawagan ng hustisya. Sa libing ng dalaga ay bumuhos ang emosyon at kasabay ng paghahatid sa libing nito ay lumutang ang ulat na napakarami palang mga babaeng nawawala sa lugar kung saan huling nakita si Debanhi. At sa kasamaang palad, kahit mahigit isang dekada nang nawawala ang iba sa kanila, ay wala pa rin clue ang mga otoridad sa kinaroroonan ng mga ito. Ang pag-aalala ng mga tao ay pinakinggan ng presidente ng Mexico at ito ay nangako na gagawin nila ang lahat para mabigyan ng hustisya ang nangyari kay Debanhi at upang makita na rin ang ibang mga babaeng nawawala. Pero natapos ang taong 2022 at walang nangyaring pag-usad sa kaso, walang naaresto o kahit nakasuhan man lamang. Ngunit nagbago ang lahat noong 2023. Ang mga otoridad ay inaresto ang dalawang trabahador ng motel na kinilalang sina Ana Luisa at Elida Urith. Pero nadismaya ang publiko dahil ang mga taong dinampot ng mga imbestigador ay hindi kinasuhan ng pagpatay. Ayon sa lead investigator, ang dalawa ay nagsinungaling at sinabi ng mga ito na hindi nahagip sa CCTV ang biktima.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.